Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril labing isa, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang banayad na alon ng enerhiya ang dumadaloy sa iyong buhay, Pisces. Mas lalo mong nararamdaman ang koneksyon sa iyong mga emosyon, at para kang inaakay ng intuisyon na parang isang ilog na dumadaloy. Habang pinapanday mo ang iyong landas ngayong araw, maglaan ng sandali upang huminga ng malalim at aminin ang mga nararamdamang alinlangan na maaaring nananatili sa iyong isipan. Ang mga alinlangan na ito ay may kakayahang magtakip ng iyong kaisipan at magbigay ng impluwensya sa iyong mga desisyon, kaya't mainam na tanungin ang iyong sarili at magpatawad sa mga hindi tiyak na bahagi ng iyong nararamdaman. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, mahalaga ang pagiging tapat sa iyong sarili at sa iyong mga nararamdaman upang makahanap ng kalinawan at higit na pagpapalawak sa iyong pag-isip. Huwag hayaang ang alinlangan ay humadlang sa iyong pag-unlad. Sa halip, tanggapin ito bilang isang pagkakataon upang mas mapagtibay ang iyong koneksyon sa iyong mas malalim na kamalayan. Maglaan ng oras upang magpatahimik at makinig sa iyong nararamdaman. Ang iyong intuisyon ay parang isang gabay na magdadala sa iyo sa mga tamang hakbang. Ang bawat pahiwatig at damdamin na iyong nararamdaman ay may mensahe para sa iyo, kaya't makinig ng mabuti. Ang mga mensaheng ito ay hindi palaging malalakas o halata, ngunit sa pamamagitan ng pagiging mapagmasid at mulat, madalas mong maririnig ang mga ito sa pinakapayak na paraan. Maaaring magsimula ito sa isang maliit na senyales, isang pahiwatig mula sa iyong mga pagkilos o mula sa mga tao sa paligid mo, ngunit kapag pinansin at binigyan ng pansin, maaari itong magdala ng mga sagot na magbibigay daan sa mga bagong oportunidad at realisasyon. Huwag matakot magbukas ng iyong puso sa mga unexpected na mensahe at pagkakataon. Sa simpleng pagtingin sa iyong paligid, maaari kang makatagpo ng mga bagong koneksyon at kaisipan na magdadala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ngayong araw, itinutok ng buwan ang kanyang enerhiya sa paghahanap ng balanse sa iyong personal at propesyonal na buhay.
Tila isang paalala ito na sa kabila ng mga alon ng buhay, mahalaga ang maghanap ng kalmado at kaayusan. Ang tema ng balanseng ito ay magmumula sa iyong relasyon sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong mga pakikisalamuha, mula sa iyong mga mahal sa buhay hanggang sa mga katrabaho, o hindi inaasahang mga kausap, ay maghahatid ng mga pagkakataon upang magtulungan, magkasundo, at magkaintindihan. Kung mayroon mang mga pagsubok sa iyong mga relasyon ngayon, tandaan mo na ang kompromiso at pagiging bukas sa mga solusyon ay magiging susi upang lumikha ng harmonious na kapaligiran. Ang pagkakaroon ng tamang oras at lugar upang ipahayag ang iyong mga saloobin at damdamin ay magbibigay ng mas malalim na koneksyon sa iba. Magtiwala sa iyong intuition upang malaman kung kailan ka dapat magbigay at kung kailan ka dapat magpatuloy sa paninindigan, nang hindi nawawala ang respeto at pagmamahal sa bawat isa. Ngayon ay isang magandang pagkakataon para isagawa ang mga ritual na makapagpapalalim sa iyong koneksyon sa universo. Ang isang simpleng ritual, tulad ng pagsindi ng kandila o pagsusulat ng isang mensahe para sa iyong sarili, ay maaaring magbigay liwanag at magpaalala sa iyong mga lakas at kahalagahan. Isang mahalagang hakbang upang mapalakas ang iyong espiritual na kakayahan ay ang paglalaan ng oras upang magsimula ng isang simpleng gawain na may layunin. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, ipalaganap ang iyong enerhiya sa mga positibong intensyon at bumuo ng mga sandali ng kalinawan sa gitna ng agos ng buhay. Ang mga ritual na ito ay magsisilbing gabay upang mapanatili ang iyong focus at magbigay ng lakas sa iyong paglalakbay. Ang pagpapahalaga sa iyong sarili at ang mga simpleng pagninilay ay makakatulong upang mapanatili ang iyong inner peace at kaligayahan sa buong araw. Mahalaga ang bawat sandali ng iyong araw upang mas mapagtibay mo ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang bawat hakbang patungo sa pagpapalawak ng iyong pang-unawa sa buhay ay magdadala ng bagong enerhiya at pag-asa. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, makikita mo ang mas maraming oportunidad na magdadala ng positibong resulta sa iyong buhay. Maglaan ng oras upang magpatahimik at muling tuklasin ang iyong mga layunin at pangarap. Ang iyong mga nararamdaman, saloobin, at mga karanasan ay magsisilbing daan upang mapalalim ang iyong pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo. Sa bawat pagkakataon, dapat mong tanggapin ang iyong sarili at magtiwala sa iyong mga kakayahan.
Ang pagmumuni-muni at ang paggawa ng mga simpleng hakbang upang mapabuti ang iyong kalusugan at espiritu ay magdadala ng mas magaan at mas masaganang pakiramdam. Ang iyong pakiramdam ng balanse ay magmumula sa iyong pagiging tapat at bukas sa iyong mga nararamdaman, at sa pagtanggap sa mga posibilidad na hatid ng bawat sandali. Huwag matakot magbukas ng iyong puso sa mga posibilidad na magdadala sa iyo ng bagong pananaw at kasiyahan. Tandaan na ang bawat hakbang na iyong gagawin ay magdadala ng pag-renew sa iyong buhay at magbibigay daan sa mas magaan na pakiramdam. Sa pagtatapos ng iyong araw, maglaan ng sandali upang magpasalamat at magsalamin sa mga nangyari. Ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay at ang bawat hakbang patungo sa mas magaan na bukas. Ang iyong mga hakbang patungo sa pagbabago ay magbibigay gabay at lakas upang magpatuloy sa iyong paglalakbay ng espiritual na paglago. Maswerteng kulay, puti at asul. Maswerteng numero, isa, tatlo, at siyam. Maswerteng gawain, maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni at pagpapatahimik ng isipan. Gamitin ang mga ritual na makakatulong sa iyong koneksyon sa universo, tulad ng pagsusulat ng mga mensahe ng pagpapahalaga sa sarili o pagsindi ng kandila. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay sa iyong mga hakbang, at ang puti at asul na kulay ay magbibigay sa iyo ng kalinawan at kapayapaan sa iyong paglalakbay. Ang mga numerong isa, tatlo, at siyam ay magdadala sa iyo ng lakas at gabay upang magpatuloy sa mga hakbang na magdadala sa iyo ng tagumpay at kasiyahan. Ang mga maswerteng gawain ay magbibigay gabay upang mapanatili ang iyong kapayapaan at magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Sa pagtatapos ng iyong araw, magsalamin sa mga nagdaang karanasan at magpasalamat sa bawat hakbang na iyong tinahak. Magtiwala na ang mga pagkakataon at mensahe na dumating ay nagdadala sa iyo ng lakas at pagpapalawak sa iyong paglalakbay. Patuloy na magbigay ng pagmamahal at malasakit sa iyong sarili at sa iba, at alalahanin na ang bawat hakbang patungo sa pagbabago ay isang pagkakataon na magbigay liwanag sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.